Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 42.1 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa isang dayuhan sa NAIA. Pagsampa ng kaso laban kay Senator Bato de la Rosa, pinag-iisipan ni Leila de Lima. Ethics complaint laban kay Agri Party List Representative Wilbert Lee, inihain sa Kamara.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Arestado ang isang 31 anyos na South African matapos mahulihan ng malaking halaga ng hinihinalang shabu sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3. Naharang ang suspect na kinilalang si Philip Thunisen sa Customs International Arrival Area at nakasilid ang hinihinalang shabu sa isang transparent plastic pouch ng kanyang maleta. Tinatayang umaabot ang nasabat na droga ng humigit kumulang 6,200 grams na nagkakahalaga ng 42,160,000 pesos. Nahaharap ngayon ang dayuhan sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pinag-iisipan ni dating Senador Leila de Lima na maghain ng kaso laban kay dating PNP Chief at ngayon Senador Ronald Bato de la Rosa na itinuturong salarin sa pagdawit sa kanya sa drug trade na kanyang ikinakulong ng ilang taon. Ito ay matapos isiwalat ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa sa House Quad Committee hearing kamakailan na pinilit umano siya ni De La Rosa na isangkot si De Lima sa drug war. Ani De Lima, ang pag-amin ni Espinosa ay nagpapatunay sa naging papel umano ni De La Rosa para patahimikin ang dating senador na nooy isa sa matinding kritiko ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Una nang itinanggi ni De La Rosa na inutusan niya si Espinosa na idamay si De Lima dahil giit nito, hindi naman bahagi ang PNP sa case build-up at paghain ng mga kaso laban sa dating senador. Naghain ng ethics complaint sina Marikina Representative Stella Quimbo at Barangay Health Workers Party List Representative Nika Co laban kay Agri Party List Representative Wilbert Lee kaugnay ng umano'y pangharas nito sa kasagsagan ng deliberation para sa 2025 national budget. Base sa reklamo, naganap ang insidente noong September 25. Ayon kay Quimbo, nilapitan siya ni Lee, dinuro at nagbantang magwawala ito kapag hindi siya pinagsalita kahit tapos na ang pagkakataon ni Lee na makapagtanong sa proposed budget ng Department of Health o DOH. Dagdag pa ni Quimbo, ikinatakot nila ni Co ang aniyay naging bayolenteng asta ng kapwa mambabatas. Hanggang sa ngayon, ayon kay Quimbo, hindi pa humihingi ng paumanhin si Lee sa nangyari. Para sa Kidlat News Update, Renzo Renon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.